What's wrong? Ha? Okay, go! Ano? Anong problema natin?
<laughs>
Ano, mami? Problema? Kulang ka sa pansin? Diyan, kakahiya ka. Nagbayad sila ng entrance, hindi lang po ikaw.
Anyways, ayan.
Okay? Palakpakan natin si mami. Kakahiya ka.
Okay, na. So, enjoy lang tayo, guys. Andito tayo para magsaya. Palakpakan naman, yes! Girlie! Okay lang yan.
Kakaloka.
It's okay.
Si El.
Ayan. O, dito tayo, Tekla. Kausapin mo na to.
Okay, wag, wag natin pansinin yung ugaling squatter, no? Wag natin dalhin dito sa Germany.
Sige, Tekla, dito ka. Kausapin mo na yung number two.
Okay.
<laughs>
Maoy ang puta. <laughs> Maoy, wa, loser. Go, game.
Kaya, kausapin mo yung number two. Ikaw na kumausap.
Kumusta ka, kuya? Kumusta naman yung buhok mo? Nakapungsoy ba yan?
Pangalan niya. Kasi mukha siyang Chinese pero gwapo.
Pangalan mo po?
Di ba?
Ah, anong work mo dito? Nagigigil ako eh. Dali na.
Tama na. Magtrabaho tayo.
Ako pa ba? Diyos ko, I've been in the business for how many years?
Kaya, shut, shut up!
Yes, kausapin mo si Mama. Ganyan pala siya maglasing. Bakit sinisi ko ba kinain niya si Papa? Ugali niya yan. Namatay si Papa ng dahil sa'yo. Dahil kinain mo siya nung lasing ka. Nyeta ka. May galang kami sa matanda ha, pero huwag ako ngayon.
Teka! Teka! O sabi mo!
Sige na, go. Ano?
Tangina mo!
Sige, sige, sige.
Hindi maka...
Nangigigil, nangigigil ako.
Dito ka! Pangalan mo, kuya?
Paul Anthony.
Si?
Paul Anthony.
Si Paul! Ikaw, anong work mo dito? Coach siya sa embassy, ikaw?
Public office.
Nang?
Deportation officer ako.
Ah, okay. Tara, alam niyo yon? Social. Ah, oh. Ilan taon ka na dyan?
Uh, two years.
Two years na. Asawa mo nandito?
Oh, nurse.
Ah, oh. Nurse? Ang ganda ng mga work nyo. O, pakisalita. Yan. Diyos ko. Ang sarap ng mga lalaki dito, libre, no? Pag sa Pilipinas, may bayad lahat. Hawak pa lang five hundred ng hayop na yun. Ha? Hi, Mister Uh, Madagascar. Your name is Angel again.
Hello.
Angel, and he is thirty-three.
Angel. Yeah.
See, I can still remember.
And he married a Filipina, right?
No, a Filipino.
Oh, congratulations.
<laughs> Pilipina, syempre.
Oo. Oo.
May wife, andun yung wife niya, anak niya, ayun. Kamukha ni Ira yung, ni Ira yung bata.
Oo. Nung maliit.
Yes, oo. Kasi ikaw naman, ah, English speaking kasi siya.
Oo, sandali lang, baka tatalon yung upuan eh. Nagka-trauma tuloy ako.
Baka, eh, huwag mo kasi akong beses dyan. Pag tumalon yung upuan eh.
Ano ba kasing ginawa mo? Ba't galit na galit sa'yo?
Sabi niya, Mami, magpa-picture. May time tayo magpa-picture mamaya. Unlimited picture tayo.
<laughs> Ba't mo, ano ba kasi nag... Okay, ito na. Ikaw kasi. <laughs>
Napikon si Mami. Sige. Okay, game, game.
Bakla ka.
Di.
Okay, anyway, have you been to the Philippines?
Yakapin ko na lang mamaya.
Ah, okay. You've been to the Philippines before with your wife.
Yes.
Uh, You have only one daughter?
Uh, yes.
Okay. You don't want to do again?
Uh, because we are, my wife has already two boys, also they are twin.
Yeah.
Ah, okay. That's why. But yours, <laughs> you,
Trauma ako.
<laughs> you, you're so good looking. Yeah, you look so manly.